Oo nga, ba't mo ako tatanungin na bakit? Ha? Nalilita ka pa sa akin?
Hindi kita minumura, sabi ko. Sandali lang, ayusin muna.
Yun na, at saka yung mga ganyan, tanggalin nyo na yan. Ha?
Merong ano yan, merong tubig.
Ikaw naman, oh, ano ka ba rito?
Dating presidente na ng
Ha?
Nakausap na si Presidente.
todo.
Ha, ano ka rito? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit, eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Papasok ko sa loob. Ayoko nang ganyan kausap, ayoko, ha?
Oo po, sir.
Oo, ayoko ganyan, ha?
Papasok naman doon talaga yan.
Kasi yung sagot mo parang hindi maganda eh, di ba? Dapat yan, nakikiusap kayo dahil ito, ginagamit nyo.
Nakiusap na nga po ako kanina, di ba, sir?
Oo, eh, balagbag ang sagot mo rito eh. Sino nag-clearing? Ako ba? Hindi, tinatanong kita, ako ba nag-clearing? Hindi. Ngayon lang ako.
Eh, sabi niyo clearing, di ba?
Hindi, tanong ko, ngayon mo lang ako nakita rito, di ba?
Di oh, tatlong beses ko na kayo nakita, pati sa Franco.
Kailan? Doon. O, ngayon, yung barangay niya, o, sige, lahat.
Kaya nga, yan.
Sa babae niyo, tay?
Eto po, itong kanto.
Ah, ito. Alin? O, tanggal.
Ay, ako talaga dyan! Eh, sinabi ni Chairman, pwede na yan eh.
Hindi pwede sa akin, hindi pwede yan. Tatanggalin ko yun nandun, ha?
Unahin niyo muna yun!
Oo, Charles, tanggalin muna natin yun bago tanggalin to. Yun na, at saka yung mga ganyan, tanggalin nyo na yan. Ha?
Merong ano yan, merong tubig.
Ikaw naman, oh, ano ka ba rito?
Dating
Huwag ka na, nakausap
Ha?
presidente na ng todo.
na si Presidente.
Ha, ano ka rito? Huwag ka na makialam, ha?
Nakausap na, nakausap na.
Kinakausap ko na, papamapapil ka pa eh.
Pesta din, pesta.
Piyesta na, no? Piyesta, oh, piyesta! Oh, ayan, piyesta na. Oh, sino may may-ari nito?
Kanino po ito mga damit na to? Bawal po magsampay sa mga kable ng kuryente.
Tanggalin mo yan, tanggalin nyo to. Ito, tanggalin nyo to, oh. Tignan mo, inaari na nila eh. Patayin nyo pa pagtatanggalin. Tanggalin, sampan nyo na, isampa, hoy! Pati yung motor, sampan nyo na! Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Ah, huwag nyo na kung ano yun. Yan, yung mga motor, ayaw ba punta tabi?
Ang mga opisyal ng gobyerno, dapat tayo nagpapatupad ng batas. Ha, hindi tayo ang lalabag sa batas. Ha? Ako nakikiusap ha, kagawad ha.
Sige sir, sige sir.
Netizen.
Alam mo na kagawad na ano, ilang buwan na tayo nag ano ng
Hindi sir, ano, wala pa. Si Era pa nakaupo.
Hindi, ito lang ano, executive order.
Hindi, nung ginawa to sir, kasi hindi pa naman masyadong malinis.
Oo nga, hindi, ibig ko sabihin, yung executive.
Siyempre, natural na nakikita natin na ano, akala natin normal, eh, nagawa natin, hindi naman tayo inabot.
Oo. Oo, eh mali nga yung ginawa ni Erap eh. Ha, kaya nga pinapatupad natin yung executive order.
Okay nga sir, oo.
Wala na si Erap eh, ha. Baguhin na natin yun.
Sige.
Ha? 2,000 pinapaupahan ni Kagawad. Kagawad, ano pangalan? Eddie. Eddie, ano apelyido? Ha? Hindi ba si Eddie, saka si Patty? Ha? Patty, pati siya, saka si Eddie. Eddie, Eddie siya rin. Ha? Oo, wag ganun. Ay, hindi kayo binigyan ng notice.
Hindi, walang notice.
Sir, Chairman, Che! Chairman, Chairman! Che!
Na makita kayo ngayon.
Che!
Ay kung may notice yan kami na ang nag-usa eh.
Oh, hindi mo daw sila binigyan ng notice.
Walang notice na ngayon binigay.
Oh, kailan niyo binigyan ng notice?
Hindi, walang binigay sa amin, Chairman. Ngayon itong gate, pwede ba ipasok yung kasi wala kaming
Tuwing gabi po, nabibigay kami kahit mga
Oh.
Wala po.
sinabi po ng asawa niyo sa tanod. O tignan natin, meron kayong binigay.
Wala po, wala po, promise. Walang wala po, wala
Yung mga tanod.
Ate!
Siguro naman, updated kayo ngayon sa
Eh!
Walang
FB.
Teka, teka, teka.
papeles ay binigay, wala.
Kahit hindi ka, ito, papaliwanag ko sa inyo. Kahit hindi kami magbigay ng notice, alam niyo ba obstruction eh, malinis eh.
Hindi po, ito na lang po.
Pero nga, siyempre kailangan merong papel.
Ha?
Ito po, ito, papel.
Yan.
Hindi pwede yung ganyan. Ano, hindi
Executive
Ano po hindi pwede?
yung ganyan, ano nyo na walang papeles yung mga,
order number 24 po.
Ano po?
ano.
Ito po, may dala po kami papel na.
Eh, ito oh. Ah, may executive order
Ano, tingnan ko lang.
Zero obstruction po yan, Nay.
ha. Ha?
Pero itong inaano ko lang,
Sige na.
Zero obstruction policy po, executive order number 24.
yung gate namin. Wala nga kaming gate kasi ura-uratan yung inano eh.
Matagal na po yan. Ah, executive order number 24.
Oo, pero may schedule dapat.
Ha? Ha?
Schedule lang.
Matagal na po yan, matagal na po.
Wala po nila sa amin. Ito na lang.
Sige na.
Hindi kami mura. Sabi ko,
Sandali lang, ayusin muna.
Sabi mo, tangina nyo, kasi asisipa ko.
Ano kayo? Kuha kayo ng kuha ng mga ano, hindi pa nga ano eh.
Umawak ka na.
Ay, hindi na!
Sige.
Hindi na, ba't so hawak?
Sige, matapang ka masyado eh.
Hindi ako matapang. Kasi sinasabi ko lang, kasi tapon lang kayo ng tapon eh.
Ha?
Hindi nyo muna inaano.
Matagal na kayo pinaalis, di ba?
Kaya nga hindi nga kayo inaano kung may tao, wala.
May tao ba? Wala namang tao dyan eh.
Tay, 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 tay.
Ano yan?
Ha?
Kalma lang, kalma tayo, ha?
Masyado kang ano.
Hindi ako matapang. Nilalagay ko lang sa ayos.
Umawa ka na.
Ano, papatayin mo ako?
Sige na.
Hindi nga, papatayin mo ako?
Tay, tay, tay.
Ha?
Papatayin mo ako?
Oh, sumuntok ka na.
Tama na, tay.
Oh, tayo.
Hindi, hindi ako suntok.
Oh, oh.
Matanda ako, hindi ako suntok.
Oh, sumuntok ka na.
Ikaw sumuntok sa akin.
Matapang kayo.
Ikaw sumuntok sa akin.
Sumuntok ka na. Oh.
Mo naman itulak.
Matapang ka masyado eh.
Ikaw ang matapang.
Alis mo nga to, alis mo to. Tatay mo ba yan?
Oo, anak niya yung may patay dyan.
Kaya nga, bakit patayin mo ako?
Ah. Oh, eto, oh. Sumuntok ka na, oh.
Hindi ako suntok sa'yo. Hindi ako suntok.
Ha?
Ikaw, tumira ka dito, saan ka?
Nasa ano ka dyan? Diyan ako nakatira, wala kayo dito.
Saan ka?
Eh, ganyan lang ako sa Delpan. Wala kayo dito.
Oo, wala. 1971, nandito na ako.
Wala pa kayo dito. Oh.
71, nandito na ako.
1971, nandito ka na. Tagal mo na pala napapakinabangan to.
Ngayon,
Oh. Ang tagal nyo na pala, kayo pa matatapang.
hindi kami matapang. Nilalagay lang namin sa ayos.
Kaya ka nilalagay nga kayo sa ayos eh.
Kung saan mo kami ilalagay? Saan mo kami nilagay?
Ha? Gusto nyo palang maayos, 1971, hindi ka gumawa para maging maganda sitwasyon nyo. Sige, ako gigiba.
Pagdating ng araw, darating din sa iyo yung...
Ako gigiba.
Nung tama na yan.
Darating din.
Tay, tay, tay!
Gusto niyo ako gigiba, ha?
O kaya na, gibahin mo, o masaya ka na. Uy, nanadyak pa.
Ang tinatanong ko lang kung iskinita. Bakit? Iskinita po. Bakit ka? Tinatanong ko nga eh. Oo nga, ba't mo ako tatanungin na bakit? Ha? Hindi, tanong mo eh, bakit? Eh, ikaw ang tatanungin ko, bakit din? Huwag ka magtanong ha, nagtatanong ako. Na maayos, nakahubad ka pa. Ha? Nalilita ka ba sa akin? Basta tinatanong na kita eh. Barbado ka magsagot. Baka padampot kita. Tara, tara, dyan. Salbahe eh, no? Tinatanong ko lang eh. Nakahubad pa, kaganon pa.